Welcome kayo sa YouTube channel natin. Sasagutin natin ang isa sa mga comment doon sa video natin. Ang sabi niya, Sir, magandang araw po. Sir, magtatanong po sana kami sa inyo. Magpapabubong kami at ang floor area namin ay fifty-four square meter po. At ang color roof po ang gagamitin. Ang hiningi po sa amin ng pakyaw ay one hundred seventy thousand. Tama lang po ba, sir, ang hingi sa aming pakyaw, labor at materialis? Salamat po sa sagot. So, ito yung tanong niya. Ang hinihingi sa kanya na pakyaw doon sa ipapagawa niya na bubong ay one hundred seventy K at ang floor area ng bahay niya is fifty-four square meter. Ang mga namamakyaw kasi, binabase nila ang kanilang singilan doon sa, uh, style ng bubong na ipapagawa mo. Siyempre kung medyo komplikado ang style ng bubong mo, medyo mahal ang singil nun. Tulad ng mga, uh, kwatro aguas. So medyo komplikado yon, medyo mahirap. So mas mahal ang singil nila compare doon sa mga shed roof lang na uh, diretsuhan. Okay? Depende rin yan doon sa, uh, pasahod doon sa mga skilled worker. Sa city kasi mas mahal na yung bigayan sa mga skilled worker, mga eight hundred na per day, eight hundred pesos per day, at ang laborer mga six fifty. Pero kung sa mga probinsya, mayroon pang six fifty na skilled, mayroong seven hundred. So yun din minsan kung bakit bumababa ang singil nila at tumataas. Depende rin sa lugar, sa pasahod sa tao. Isa pa, doon sa mga materialis na ginamit, depende rin yun. Depende rin sa location. Halimbawa, ang location ng site mo is malayo sa highway. So mala-, malayo ang lalakarin o hahakutin ng mga materialis, tapos yung maghakot nito, yung mga tauhan ng kontraktor. So, sinaalang-alang din nila yan bago sila sa'yo magbigay ng aktual na pakyaw kung magkano talaga ang papakyaw nila sa bubong mo. So, yun yung mga sinaalang-alang nila yan bago sila pumakyaw. So, magkano nga ba ang singilan na yon ng mga kontraktor per square meter? Ayun. So, alamin din na natin kung magkano dapat ang labor na ibabayad mo kay kontraktor pag nagpapabubong ka. So, bibigyan ko rin kayo ng tip para hindi kayo maisahan ni kontraktor o mga namamakyaw, hindi kayo maloko. Okay? Tapos sagutin natin yung tanong mo kung magkano nga ba. Kung sakto lang ba ang one hundred seventy K para doon sa ipapagawa mo na bahay, ah, ipapagawa mo na bubong na ang floor area niya is fifty-four square meter. So, sagutin natin yan.
Isa-isa. So bago natin sagutin yan, kung bago ka sa YouTube channel ko, huwag mong kalimutang mag-subscribe. Kung may tanong ka, pwede ka mag-comment. Okay? At doon sa mga hindi ko pa nasasagot na comment, antabayanan nyo lang kasi sasagutin natin yan through video. Okay? So magkano ba nga ngayon ang range ng singila ng mga uh, namamakyaw per area dyan sa papakyaw mo na bubong, ipakontrata mo na bubong? So ayon sa experience ko at doon sa mga alam ko rin ng mga namamakyaw, nagre-range siya ng one thousand seven hundred to two thousand four hundred. So dyan lang. So hindi yan nag-steady kasi tulad sa nabanggit ko, sinasaalang-alang muna ni contractor yon o ni mamamakyaw yung uh, style ng bubong mo, yung lugar, yung materyales, at saka pasahod sa tao tulad ng nabanggit ko. So ayan, nagre-range siya ng one thousand seven hundred to two thousand four hundred. Okay. Ngayon, magkano nga ba ang dapat kukunin ni contractor na percentage doon sa ipapapakyaw mo na bubong? Dapat ang kukunin lang nila na porsyento dyan doon sa materyales mo is forty to fifty percent. Malaki na masyado ang fifty percent. Okay, malaki na masyado yon. Kaya dapat nasa below fifty. forty-five lang dapat. forty to forty-five lang. Pero may mga nagpi-fifty pa rin kasi yun nga, hindi natin maiwasan yun kasi yun nga, may mga sarili silang mga dahilan kung bakit mas mataas sila. Okay? So, ito yung example. Ito yung example, example lang to. Halimbawa, ang materialis mo ay two hundred K. Lahat-lahat yon ng materialis na gamit mo sa bubong. Kasama na doon kahit na maliliit na ginamit na materialis tulad tek screw, rivet, welding rod, pintura, mga primer, isama na natin doon. Halimbawa, kung ang materialis mo is two hundred K, hanggang forty-five percent lang dapat ang mapupunta kay contractor. Uh, uh, ibig sabihin, mag-add ka ng forty-five percent para ibabayad kay contractor. Ibig sabihin niyan, ang ibabayad mo kay contractor is ninety K. So, ang magiging total na budget na kailangan mo sa bubong mo is two hundred ninety K kasama yung materialis at labor. Kasama na yun, lahat-lahat na. So, ayan. Ganyan lang dapat. Hindi na tayo sasagad sa fifty. Medyo mataas na yon. Ngayon, ito yung tip ko sa inyo para hindi kayo madaya. Hindi kayo maisahan ng kontraktor. Pag nagpakontrata ka ng bubong mo, bilang may-ari ng bahay, karapatan mo na kunin lahat ng materialis na ginamit.
So, pwede kang humingi, humingi ng kopya kay kontraktor sa mga namamakyaw mo ng materyales na gagamitin niya sa pinapagawa mong bubong. Pagkatapos, palagyan mo ng presyo sa kanya. So, detalyado yun. Pati yung kapal ng tubular mo, kapal ng siparlins mo, dapat nakasaad roon. Ayan. Tapos, kung medyo diskumpiyado ka sa presyo na binigay niya, pwede mo ikambas doon sa uh, hardware malapit sa lugar nyo. Ngayon, ang gagawin mo, itototal mo na lahat ngayon yon, yung materyales. Ayan. Ito yung example. Bigyan ko example. Halimbawa, natotal mo na, natotal mo na lahat ng materyales at ang nakuha mong total ay two hundred fifty K. Lahat-lahat ng materyales na magagamit mo dyan sa bubong. Pagkatapos, may natira na two hundred eighty K doon kay kontraktor sa namamakyaw mo. Anong ibig sabihin nito? Mas malaki pa yung labor kaysa doon sa materyales. Ibig sabihin, naisahan ka nito, naloko na ka ni kontraktor. Kaya yun ang tip ko sa inyo. Kunin mo lahat ng detalye ng materyales at itotal mo. Okay? Para makuha mo kung sakto talaga yung ibabayad mo kay kontraktor na labor. Kasi alam naman natin na may mga kontraktor na nagbibigay sila ng materyales na standard tapos bibili sila ng standard para ano? 'Di ba? So ayan, may-ari ka. So bantayan mo yung pinapa, pinapagawa mong bubong o pinapagawa, pinapatayo mong bahay. Ngayon, ang tanong mo kanina, kung sakto lang ba ang one hundred seventy K sa fifty-four square meter na area ng bahay mo na ang ipapagawa mo ay bubong. Mas malaki rito yung floor, uh, ang area ng bubong mo. Kasi mag-overhang ka ng mga eighty to ninety centimeter. So kung mag-overhang ka sa kaliwa, sa kanan, sa likod, sa harap, ang magiging area mo dyan, ang magiging area ng bubong mo is eighty point five six square meter. Ngayon, para malaman natin, natin kung sakto talaga ang hinihingi na, na singil sa labor at materyales ni kontraktor, i-divide natin yung eighty point five six doon sa one hundred seventy K. Ang kalalabasan niyan is two thousand one hundred ten point two two yan, per square meter. Ano ang ibig sabihin? Ibig sabihin, sakto lang ang singil niya kasi pumasok siya doon sa range natin na one thousand seven hundred to two thousand four hundred. two thousand one hundred ten lang ang kuha niya eh. Ang per square meter na singil niya sa'yo. Kaya sakto lang yan. Huwag kang mag-alala, okay lang yan. Hindi ka nadaya o naisa ni kontraktor. Ngayon, ang tulad ng sinasabi ko, hihingi ka ng mga materyales na gagamitin mo. Baka mamaya standard ang sinabi sa'yo, tapos substandard. So, ayan.
Mayroong ganun na mga nangongontrata. Hindi naman lahat, pero pasintabi lang kasi uh, hindi maiwasan kasi yan. So tao lang kasi tayo, hindi naman tayo perfect. Minsan eh pagdating sa pera ay medyo nagde-delay siya sa tayo. So sakto lang yan, walang problema dyan.